Ito guys, yun, no? Madumi na. Ano, makapal na yung dumi. Tapos kapag ka nakabukas, uh, nagkakaroon siya ng leak. Kaya lilinisin natin to tapos ayan, para makita natin kung may leak pa yun. May tumatagas. Yan o. Dito siya sa may ano, sa o-ring. Meron kasing o-ring yan. Kaya siguro yung o-ring niya pag uh, manipis na. Ayan, nagle-leak siya. Ayan o. Hmm. Babasa-basa na. Then, ah, uh, ano na rin siya, yung parang nahihirapan na. Hirap na sana. Minsan, ah, uh, paiba-iba yung minor. Yan, kaya linisin natin at, at itotono natin. Then yung air cleaner, check din natin kung may laman pa to. Kasi kung may laman pa to, sigurado sobrang dumi na yan. Yan. Sa itsura lang ng motor. Yan, tara, babaklasin muna natin to. Meron itong, ayan, eight millimeter dito. Tapos dun sa kabila, eight millimeter din. Ayan. eight millimeter para matanggal natin. Tapos ito yung ito yung tornilyo dyan sa may papuntang air cleaner. Luluwagan din natin yan. Then tatanggalin natin to. Itong sa choke, choke cable. Tsaka yung itong throttle cable. Then itotono natin. Ito yung tono niya. Ito yung sa hangin niya. Ito yung sa minor. Ito, ito yung sa hangin. Ito yung sa minor. So yun, baklasin muna natin. Ito muna baklasin natin tong ano. Ito. Ayan na. Itong dalawang tornilyo rito sa may sa may valve niya, yung valve ng carburetor. Ayan. Patayin nyo lang muna yung ito yung gripo niya. Ito yung gripo. Nakapatay na yan. Pag nakababa yan, yan, bukas yan. Nagkakaroon ng leak.
So yun, ito natanggalan natin. Ayan. Yan, linisan muna natin to. Ayan. Ang madumi na eh. Yan. Linisan natin yan. So ito, natanggalan natin. Yung air cleaner niya ito. Wala nang paper filter. Yun, ito, natanggalan natin to. Ikutin na natin yung carburetor. Ayan. Hmm. Ayan o, makapal na yung dumi, kabilaan. Ayan. Kaya linisin na natin. Gasolina lang yung panlilinis natin dito. Ayan. Ayan, makapal na yung dumi. Ayan. Madumi na masyado. Ayan. May mga latak na siya yan. So ito, nalinis na natin. Ayan, malinis na. Balik na natin. Tingnan natin kung magkakaroon pa ng leak ng tagas. Tapos itotono na rin natin yung carburetor. Hmm. Ito guys, yung ano niya, yung joint niya, itong fibra. Ito nakadikit na kasi oh. Yung isang part niyan sa likod, ano yan, meron siyang o-ring na ganito. Yan, o-ring. Ganito. Bali, dun siya naka ano, nasa likod. Nasa likod yung may o-ring. Ito, wala tong o-ring. Yan. Ganyan yung pwesto niya. Pag natanggal, pag binalik nyo, yung o-ring nandun sa likod. Kasi kabilaan yan. Yung isa may o-ring, yung isa wala. Kasi itong o-ring, itong nasa carburetor, siya naman yung nakatapat dyan. Ganun yung pagbabalik sa joint o ito sa fibra. Kahit anong motor, lahat ng may joint o fibra, ganyan, merong o-ring yan. So ito na guys, okay na. Ibalik na natin. Yan, mukha namang wala na siyang leak. Binuksan na natin. Then, paandarin natin kung testing natin.
Ayun, okay na. Pagka bababa natin minor, pakaliwa. Pag pakanan, palakas yun. Yung pakaliwa. Yan. Kasi ito yung hangin. Bali, ang tono natin dyan ay one and one fourth. Yan. Sarado muna natin. one and one fourth lang. Ito yung sa hangin natin. one and one fourth. Isang full throttle, tas one fourth. Kalahati. Then one. Pwede natin, hindi nakita sa camera. Sarado muna natin. Yan, nakasarado yan. Then, isang pihit, kalahati. Then, one. One full, ano, ah, uh, then one fourth. Yan. One and one fourth lang yung sa hangin. Tapos yun. Konting adjust na lang sa minor. Yan. Pakanan yung pataas yung minor, pakaliwa naman yung pababa. So yun, okay na. Okay na, wala na rin siyang leak. Yan. Hindi na siya natagas. So yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. At ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. God bless sa inyo.